Tahasang sinabi ni Police Director Colonel Ferdinand D. Germino ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO na magiging mapayapa at maayos ang paparating na halalan sa probinsya dahil titiyakin ng kanilang hanay na masusunod ang mga patakaran ng Commission on Elections o COMELEC. Tiniyak ito ni Police Colonel Germino sa harap ng mga mamamahayag sa lalawigan sa isinagawang Media Forum 2025 ng Nueva Ecija Press Club Incorporated. Sa pamamagitan daw ng karagdagang puwersa ng kapulisan, mapapanatili ang peaceful and orderly election. Natanong ang magiging kalagayan ng lalawigan kasunod ng inilabas na listahan ng hotspots noong March 19 ng COMELEC, kung saan sa buong Nueva Ecija tanging ang bayan ng San Antonio ang napabilang sa orange category ng election areas of concern. Dahil umano ito sa presensya ng isang private armed group sa lugar na banta sa seguridad ng halalan. Unang napaulat na pitong lugar sa Nueva Ecija ang napabilang naman sa yellow category ng election areas of concern na may posibleng banta sa seguridad, alinsunod sa itinakdang criteria ng COMELEC. Ito ay ang bayan ng Aliaga, Cabanatuan City, Cabiao, Lupao, Gapan City, Jaen at San Leonardo. Subalit sa pinaka-latest na ulat, umaasa ang lokal na pamahalaan ng San Antonio na maalis na ang kanilang bayan sa listahan ng election hotspots matapos isuko na umano ng nasabing grupo ang kanilang mga armas sa Police Regional Office 3, Central Luzon. Nabawasan na naman ang mga gagala-galang wanted at tulak sa komunidad matapos madampot ang mga ito sa agresibong anti-criminality operations na inilunsad sa lalawigan ng mga otoridad ng pulisya nitong Abril 2. Humantong sa pagkakaaresto sa tatlong wanted person at dalawang tulak ng droga ang magkakahiwalay na operasyon. Ito ang sinabi ni Police Colonel Ferdinand D. Germino, Provincial Director NEPPO, na sa magkahiwalay na Manhunt Charlie Operations na isinagawa ng mga elemento ng General Natividad Police Station, Pantabangan Police Station at Bongabon Police Station sa bisa ng warrants of arrest for reckless imprudence resulting in serious physical injuries and perjury. Nasa kustodiya na ng pulisya ang mga akusado para sa kaukulang dokumentasyon, habang naaresto rin ang dalawang tulak ng droga sa inilunsad na anti-illegal drug operations ng mga operatiba ng pulisya. Arestado ang mga ito sa buy-bust operation sa bayan ng Cuyapo. Nakuha mula sa mga suspek ang 1.50 grams ng shabu na may market value na 10,200 pesos. Kakasuhan ang mga naarestong drug suspect ng paglabag sa Section 5 at 11, Article 2 ng Republic Act 9165, Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ginawaran ng Prime HRM Bronze Award ng Civil Service Commission CSC noong ika-2 ng Abril ang Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization o PhilMech na matatagpuan sa Science City of Muñoz, Nueva Ecija dahil sa kinilalang pangako nito sa kahusayan sa pamamahala ng human resource. Layunin ng Prime HRM o Program to Institutionalize Meritocracy and Excellence in Human Resource Management na pahusayin ang mga kasanayan sa HR sa loob ng mga ahensya ng gobyerno. Sinasaklaw ng pagsusuri ang apat na pangunahing sistema ng HRM: recruitment, selection at placement, pamamahala ng pagganap, pag-aaral at pag-unlad at mga gantimpala at pagkilala na naabot ng PhilMech. Dito hinamon ni Director Eleanor M. Prado ng CSC Nueva Ecija Field Office ang PhilMech na magsikap para sa mas mataas na pagkilala ang Silver Award sa susunod na taon. Kabilang sa mga pribilehiyong ipinagkakaloob sa PhilMech na may ganitong Bronze Award ay ang otoridad na aprubahan ang mga appointment na napapailalim sa post-audit at isang 50% exemption para sa mga appointment na inisyu mula sa pagsusuri ng CSC Field Office. Exempted din ang ahensya sa ilang mga paghihigpit sa pagpuno ng mga bakante na may kaugnayan sa mga promosyon.